Maayong adlaw mga kois no So maayong pag-abot po diri sa tangil dumanhog sibu mga kois no Og naabot yun may diri town nga safety mga kois no og linaw kayo ang panahon Salamat kayo sa grasya sa ginoo mga kois no So mao ay ni diri ilang port diri sa tangil mga kois no Port sa dumanhog tangil sibu mga kois, So balik balik lang taani naunsa na ba <laughs> Huwag ka mga kois no, kaya nakaluding naman ta, automatic na mga kois, mubiyahi na ta diri mga kois no, diring dapita. So, di lang ta maglangay mga kois, abot na dahi ta sa atong destinasyon mga kois na adi ay may diri sa uh, Bulado, Negros Oriental o Bulado, Gihulgan, Negros Oriental mga kois no. So, maunin ni diri ilang pantalan mga kois diri sa Bulado mga kois no. So, mga bukid-bukid sa diay ni diri ginagmay na nindosat kayo ang view diri mga kuys no so mauna mga kuys no Huwag di na ta maglangay mga kuys no kay magloading na tataud taod ug magpabording na ta sa atong pasahero mga kuys salamat dai sa pagtan-aw mga kuys no so magjuti sa ako diri peace out